Okay guys, sa uh, lahat update sa lahat po ng pupunta sa Buscalan kay Apo Whang-Od, eh hindi na ho pinapayagan na sumakay sa tram line, okay? Uh, napagkasunduan na nila na yung mga elders, sabi nila dito, na hindi na raw ho pinasasakay ang mga tao.
Kasi delikado.
Okay? Kasi nga ho, para daw maiwasan ang anumang disgrasya.
Hindi pa sila kasi. Ang accident.
So, wala pa naman ho nadidisgrasya.
Kaya lang.
Pero, kaya lang, uh, iniiwasan na lang ho nila.
Better
So, yan no.
prevention is better than cure.
The, ang gamit na lang po ng tramline ay yung katulad nung dati. Yung mga essential na kailangan ng tao dito sa Buscalan.
Karga. Hindi sa kakarga ng gamit.
Ah, saka yung mga karga. Ayan. O, yun nga. Essential. Mga karga-karga.
Pangit.
Ah, so, expect nyo na wala na po ang tramline para sa mga tao.
Dito ka sa init talaga. Tao.
Okay? Para lang sa mga mga gamit nila dito.
Four, three.
Alright? So, yan. Kaya magdala kayo ng maraming tubig. <laughs> At ma ang tawag dito, yung pasensya. At
Hindi lang pasensya.
hindi lang pasensya ba? Ayan oh.
Hindi
At malayo-layo pa ang ano, ang yung hanging bridge, wala. Medyo siguro, ewan ko kung three months pa o ano pa, wala pang update eh. Pero ginagawa na. So ayan. So wala na hong tramline para sa tao, okay? Para sa mga gamit lang. Alright? At naiwan yung t-shirt. <laughs> Kinuha ni Kuya Simeon. Okay.
Kuya Simeon, mas matanda ka pa kaya kay